Mommy Min Bernardo, nadamay na sa gusot ng kathniel. Cristy Fermin, usaping pera, isa umano sa mga dahilan ng gusot ngayon nina Kathryn Bernardo at Daniel Padilla. October 2022, nang mariing itinanggi ng TV host actress na si Karla Estrada na hiwalay na ang kanyang anak na si Daniel Padilla at ang longtime girlfriend nito na si Kathryn Bernardo. Noong nakaraang taon lamang nang diretsahan itong sinagot ni Karla sa pamamagitan ng isang comment sa Instagram nang magtanong ang isang fan nina Daniel at Kathryn tungkol sa napababalitang hiwalay na sila. Matatandaang tinanong ng netizen, ani nito, "Tita Karla, please enlighten us na hindi totoo na break na ang kathniel or may problema sila po. May naglabasan po kasing mga comments sa TikTok dahil lang sa nasabi ni DJ na si Summer ang definition ng pinaka-loyal niya." Kung saan mabilis na sinagot ni Karla, walang katotohanan. Sa isa pang Facebook post noong nakaraang taon ay sinagot din ni Karla Estrada. Ani ni Karla doon, "Gonggong lang ang nagpauso niyan. Matulog na kayo at mag-aral ng maayos." Ngunit ngayong taong 2023, sa usaping hiwalayan ni Kathryn Bernardo at Daniel Padilla, ayaw umanong manghimasok ni Karla Estrada at hindi nito binibigyan ng pansin ang mga komento. Sa halip, ang kanyang pinabulaanan lamang ay ang kanyang panghihimasok o pagsasabi umano sa kaibigan niya na hiwalay na ang kathniel. Sa naging vlog ni Cristy Fermin, nabanggit niya dito si Mommy Min, ang ina ni Kathryn Bernardo, na nadawit na rin sa gusot ng kathniel. Ayon umano sa source ni Cristy Fermin, sinabihan umano ni Mommy Min Bernardo si Kathryn Bernardo na sabihin kay DJ na kunin na nito ang kanyang mga ari-arian o bangko upang siya na mismo ang mag-manage nito. Matatandaan na mismong si Karla Estrada ang nagsabi na siya ang humahawak ng mga kinikita at ng pera mismo ng kanyang anak na si Daniel Padilla. Ayon pa kay Karla Estrada noon ay kahit mag-retire ng maaga ang kanyang anak na si Daniel Padilla sa showbiz industry, ay magiging masagana naman ang magiging buhay kahit ng kanyang kaapu-apuhan. Pagkukwento pa noon ni Karla Estrada, kapag mayroong nais bilhin ang kanyang anak na si Daniel Padilla, ay tinatawag lamang ito sa kanya at siya mismo ang nagbabayad. Sa opinyon na ibinigay ni Cristy Fermin tungkol sa paghawak ng pera ni Daniel Padilla, ayon dito, puro luxury cars umano ang binibili ng anak ni Karla na si Daniel.
Na dapat sana umano'y nag-i-invest ito sa kanyang mga business para sa kanyang future. Kung sakali naman na pinayuhan umano ni Mommy Min si Kathryn Bernardo na sabihin ito kay Daniel Padilla, wala naman umano itong masama, lalo pat nais na ni Daniel Padilla na mag-settle down with Kathryn Bernardo.